Magpapalit ng dalawang bagong gulong, saan mas okay ilagay? Sa unahan ba o sa likod ng ating sasakyan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at na-comment lang itong tanong na to, no? At yun nga, meron daw siyang dalawang bagong gulong, saan daw ba mas okay na ilagay? Sa unahan ba o sa likod ng ating sasakyan? Okay, way back then, ang sabi sa akin, dapat daw ang laging bago ay unahan. Kasi pag high speed at nasabugan ka ng gulong, may possibility na hindi mo makokontrol ang sasakyan. Kumbaga, mas okay pa daw na masabugan ng gulong sa likuran kaysa sa, huna, sa unahan. Kaya they recommend na dapat daw laging bago ang unahan na gulong. Okay, so ang ginagawa lang naman dyan is yung bago ilalagay sa unahan, then yung, yung dating gulong na nasa unahan ay ilalagay sa likod. Oh, so yun yung ginagawa, no? At may mga nagsabi rin naman sa akin na dapat daw ang laging dapat bago ay yung hulihan. Kasi para maiwasan yung pag-skid ng sasakyan o yung hindi mo siya makontrol, no? Kasi nga dapat yung likod maganda yung spike. Okay, so ano ba dapat yung mas tama dito sa dalawa na to, no? So yun, comment down below kung ano sa tingin ninyo yung mas tama. Pero yun, most tire manufacturer, they recommend na dapat ang laging bago daw ay likod. Okay? Para makuha mo yung stability ng sasakyan at maiwasan mo yung pag-skid, which is totoo naman talaga, no? Pero ako personally mga paps, depende sa kotse. Ito personal ano ko lang to, preference ko lang to, no? Pero uh, yun nga, ina-advise pa rin ng mga uh, tire dealer, every five years dapat nagpapalit tayo ng gulong kahit maganda pa yung tread ng ating gulong o kahit nasa maganda pa rin condition yung ating tire. They recommend at least every five years for your own safety yan mga paps, ha. So yun din yung recommendation ko. Every five years sana nagpapalit tayo ng gulong kahit hindi manipis ang ating gulong. Okay? So yun. Ako nga, personally, my own preference, no? Kasi most of our car ginagamit namin for public transport or for business. And di, ako, nakadepende ako doon sa type ng kotse. Okay? So for example, pag front wheel drive yung sasakyan, ang laging bago sa akin ay yung likod. At ang ginagawa ko, eh, yung nasa likod, yun ang nilalagay ko sa harap. So, ganun yung preference ko. Okay, pag rear wheel drive naman, ang ginagawa ko naman, ang laging bago ay yung nasa unahan. At yung nasa unahan, yun ang nilalagay ko sa likod. Kasi di ba mga paps, pag front wheel drive, ang unang nauupod dyan ay yung nasa unahan. At kung rear wheel drive, ang unang nauupod ay yung nasa hulihan. Kasi ito, medyo hindi kasi ako nagta-tire rotate. No, hindi ako mahilig mag-tire rotate mga paps. Although I recommend na dapat tayo mag-tire rotate para ma-maximize natin yung ating uh, mga gulong. Pero sa amin kasi dahil public transport or for business, mas prepared ko na uh, palitan ko na lang yung gulong ko dun sa time na manipis na siya. Okay, so kasi nga hindi naman kami umaabot doon sa point na limang taon yung gulong. Most of the time, mga two to three years lang, kailangan na namin magpalit ng gulong. So yun mga paps, no, yun yung sagot ko dyan. At yun yung sagot ng mga tire manufacturer. Dapat ang laging bago ay nasa likod. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.